Wabarakatuh.
Mga kapatid sa relihiyon ng lahat ng mga propeta, alhamdulillah sa gabing ito ay mag maging saksi itong lamit na ito sa atin sa araw ng paghukom. Na tayo ay walang kupas na nagtitipon-tipon para lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, para madagdagan ang ating kaalaman, mapatibay ang ating pagkakapatiran, at maging malakas ang ating pananampalataya at mapabilang sa mga taong kalulugdan ng Allah. Allahumma
Amin. Allahumma amin.
Alam natin, ang mundong ito, ang dami ng mga nagiging, nagiging ano. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullah. Ang mga kapatid natin na taga Rabwa.
Rabwa rabwa.
Oh, mashallah, bro. Welcome kayo, bro. Uh, kapatid na John, Isa, at saka yung mga kasama ninyo. Oh. So, si Abdullah. So, mashallah. Mabuti at mayroon na kayong mga bagong kakosa. Ayan, yan. Ha? At uh, ito yung, sino yung siga sa Shelda? Ito ang siga dito sa Shelda, dito sa amin. Ito si John.